Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mm?
Nako. May pinapanood mo idol. Laka.
Pildi pa yung Lakers eh. Pilapan.
Lakers ah.
Kagahapon pa na pildi.
Tapos
Sa replay niya ay. Sa replay
baka mananalo daw sa replay. Palusot ka pa.
Huh?
Ah, buti pa maglaba ka na lang.
Mm?
Dili jud ka.
Dili lagi ko.
Sige, dili ka. Bulag na ta ha.
Ano ba Pajibar.
Bulag ta.
Madlok man din. Kahit nahulog, pinubo pa rin.
Di bali ng makapal ang taba, wag lang sobrang kapal ng muka.
Bato-bato sa langit, ang mataba ay huwag magalit. Parang trip dito.
Hindi totoo yan.
Parang bata naiyak eh. Baka yan din talaga ang talent niya. Papa. Parang batang naiyak eh.
Panoorin nyo ito mga lods, teknik sa pagpapatuyo ng sapatos. Ganito, teknik
Ganito ang tamang teknik daw sa pagpapatuyo ng sapatos.
Ganito. Una, kumuha ng sandbag, dalawa, at ipit. Yan. Ganyan. Panoorin nyo mga lods. Yan, oh. Lagyan din ng ipit sa kabila.
Uy.
Yan.
Talaga.
Then, kunin nyo yung sapatos, isabit nyo kabila ang dulo.
Tapos?
Ayan.
Wow naman!
Oh, galing.
Ganyan yung style niya mga lods.
Pwede.
Mas mabilis siyang matutuyo. Pag Pagkasabit.
Matry nga yan bukas.
Sana nakatulong sa inyo mga lods.
Pwede, no? Daig pa ng madiskarte ang mga papogi lang.
Yeah,
Sana all.
So here, I'll take photo of you, Pai Chow. Pai Chow. Pai Chow lang. Photo, photo. Yeah, photo.
Hindi totoo yan.
Oo
My mother came from China.
Aba.
Okay.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wait a minute.
Aba, panalo idol ah.
Hindi ko siya iiwan hanggat hindi pa siya nakakakuha ng Grab.
Uy. Mabuti naman idol.
Sir, check sir. one thousand lang. Estudyante pa. Dong, hali dong. Walay tag five hundred ya. Kanang kulba pas estudyante. Naa sir. Kadyot sir kay akong kontakon ilang principal.
Mas kulba pa na sa estudyante. Pwede principal na lang. Guyay.
Alright, man, what is the meaning of principal?
Hala ka.
Principal, sir, is the wife of principal. Very good.
Ay, lala. Mga joke.
Aba, ang lungkot natin ngayon ah.
Oo nga eh.
Mukha nga.
Gusto mo tugtugan kita?
Baka walang asukal yung kape niya.
Ano gusto mong tugtog?
Kahit ano. Basta happy.
Kahit ano, basta happy ah. Happy birthday. <laughs> Sabi mo eh. Kahit ano, basta may happy. <laughs> Eh di happy birthday.
Ikaw ha? Niloko mo ko?
Bakit? Anong kasalanan ko?
Nangako ka sa mama ko? Mm? Pero anong ginawa mo? Magsampung taon na tayo, hindi mo pa rin ako pinakasalan.
Nako.
Ano? Sa mama mo ako nangako, hindi sa'yo.
Huh?
Ikakasal na nga pala kami bukas. Invited ka.
Mama niya pala na. Gusto niya mapangasawa.
Bay, pila may bayad magpatupi?
Ah, uh, trenta.
Ang magpabalbas?
Ah, uh, balbas, Diyes lang.
Diyes lang ra ba niya akong kwarta? Abay, balbasin lang akong ulo.
Balbas, tag-Diyes lang. Aba, mukhang matindi na yan ah. Pati yung doktor natakot na. Yung asawa mo, literal maingay kumain.
Ano mo, bunganga mo, nakakairita kaya, parang kang baboy. Dapat ang gawin mo, Bio, yung sarado mo. Ganon. Ganon. Ganon, oh. Mm.
Dapat walang tunog. Sarado lang. <laughs> Paano pa yan makakain ngayon? Pinasarado na eh.
Mayor Alice Guo.
Uy.
Pwede ba tigil-tigilan nyo na yung kaka-comment ng ganyan? Hindi ko nga siya kamukha.
Hindi ang kamukha mo. Magkawig sila yun.
Kamukha ko daw ba si Mayor Alice Guo?
Hindi totoo yan.
Mm? Hmm. Mukha.
Hindi ko na po alam, Your Honor.
Ay, amnesia.
Hala, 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 hala. Uy, uy, Mitsubishi.
No, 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 no. Miss you, baby.
Uh, miss you, baby. Aba, ang mga robot yan, marunong na rin. Baka babae itong kulay yellow na robot.
next time, the, Park in Landong area because too much heat. Ah? Oh, in Landong, Landong ba, Landong.
<laughs> Landong.
Oh, because too much har. Because, nah, oh my God, it was a
Pinahirapan nyo rin sila eh.
Aba. Ang lupit tayo idol ah. Pwede, no?
Hoy, Tiban. Nganong kuwang man ko sa kalibo imong sweldo? Tani si mong babae, no?
Nako.
Oday?
Ngika ni mo, no? O sa kalibo man gyud. Si kumpare nimo magay makahatag bisag usa ka dako.
Lagot ka, Tiban.
Ay, ay.
Lagot! Sakpan si ate.
Kung mahal mo siya, huwag mo siyang sukuan.
Ah. Hmm.
Kahit ilang beses ka nang mabasted sa kanya, huwag mo pa rin sukuan. Kasi mahal mo siya, di ba?
Oo naman.
Hmm.
Sumuko ka na lang pag pinakulong ka na niya.
Ano yan? <laughs> Suka challenge. Ang galing naman ng bata. Alam na alam din eh. <laughs> Buti napikit si ate. Ang galing naman. Ah. <laughs> Ginawa niya sa nanay niya. At hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marlon Bactol, Idol Rayson Jess, maraming salamat po at shoutout din sa Idol Milbaldo, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol uh, Choco King ng Buhangin Davao City, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa suporta Idol uh, Ferdinand Basilio ng Cebu, Idol Richard Malyari, maraming salamat. Shoutout muli para sa Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta. At kay Idol uh, Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Romel Serrano, Idol uh, Nina Ibdani, maraming salamat po sa panonood. Idol Chumonay, maraming salamat. At kay Idol uh, Jean Campanilla, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.